Matapos nga ang napakahabang break natin para sa anime na ito, eh heto na nga tayo at muling nagbabalik para sa ating kinikilalang pinakamalakas na kalbo, One Punch Man Chapter 201. Isang halimaw na aso na alaga ni Saitama na si Ruber ay muli na nga pinakita. At ito nga ay may nakasagupa na dalawang halimaw. Bang! Wasakan, sabugan, sabayan ng mga atake. Boom! Pinakamalakas na kalbo, may ibinaon na naman sa lupa. Bang! Suki talaga ng paggabaon sa lupa yung mga tumatapat kay kalbo, no? So ilan nga lang yan sa mga kaaya-ayang pangyayaring naganap dito sa One Punch Man Chapter 201. Let's go mga sir, tara na at atin ng talakayin. Bali nga ang title ng chapter na ito ay pinamagatang Lights Out, na kung saan ay makita natin ngayon na ang pinakamalakas na kalbo ay nakatayo dito sa poste ng Meralco. At ang first panel nga para sa chapter na ito ay makikita nga natin dito itong sila Sonic, Flashy Flash at Blast, na kanila nga kasama ang ibang ninja na bumulagta, na sinasabi pa nga ng isa dito na kahit natalo nga daw sila ni Blast, eh wala na nga din daw nalalabi pang oras para siya ay makatakas. Dahil simula pa nga lang daw, 15 years ago, eh si Blast nga daw ang nagdulot ng matinding sugat sa nilalang na yon. Ang isang nilalang na sinugatan daw ni Blast, na ngayon ay nagpapatibay na nga at nagpapalakas, na dumaan sa napakatinding proseso at ngayon nga daw ay nabuhay na ito at muling nakawala. Isang ultimate ninja na ninja sa lahat ng mga ninja na nakatuktok o nakatungtong nga daw sa pinakamataas na pwesto sa Assassination World, na palihim nga daw namamahala na nagtatago sa mga anino. At ang mga buhay nga daw na tinapos niya na ay umabot na nga daw ng 6 digit, at kahit nga daw ang mga high profile o mga kinikilalang tao ay bumagsak na nga daw sa kanyang mga kamay. At kaya ngayon nga daw malamang sa oras na to eh nandun na nga daw sa hideout ni Blast ang nilalang na yon, na naghihintay nga daw sa kanilang pagbabalik na daladala ang ulo ni Blast. Sheesh, panes ang aangas magsalita mga pare. Babalik nga daw sila sa nilalang na to na daladala nga daw ang ulo ni Blast. Kaya lang ang problema, based sa nakita natin ngayon, eh bulagta nga sila dito laban kay Blast. Men, ang lalakas ng loob. Na idinagdag pa nga nitong tolonggis na ninja na to na bumulagta na magpunta na nga daw doon sila Blast para malaman nga daw nila o ma-realize na kung papaano nga daw mamatay sa sariling mga kamay. At kaya nga sa mga bagay na yan na sinasabi ng tolonggis na ninja na to, eh dahil nga din dyan eh agad na nga kumilos itong si Blast. At muli nga nitong ginamit ang kanyang abilidad na nagbukas ito ng portal upang makarating o makapunta na nga agad sa isang lugar na tinutukoy ng isang walang bilang na ninja. Pero pagdating naman nila Blast sa lugar na yon, eh hindi na nga nila nadatnan ang pinakamalakas na ninja na tinutukoy nila. At kaya nga nang pagdating nila Blast sa mismong lugar, eh sa next panel dito guys ay heto na. Boom! May isang nilalang nga ang bumaon na naman dito sa lupa na kanilang ang tinitignan, na dito nga ay makita din natin ang pinakamalakas na kalbo na nakaupo banda dito. Na kaya nga ang next panel naman dito mga sir, eh dito nga ay sinasabi ni Kalbo na napakabilis nga daw ni Blast na makarating sa lugar na to. Nasa kabilang banda naman eh dito nga gulat na gulat sila Sonic sa kadahilanan nga na nandito nga din si Saitama. Na dyan nga din ay gulat na gulat itong mga walang bilang na ninja na papaano nga daw nangyari ang bagay na yon, na yung Datman nga daw na tinutukoy nila ay bumaon sa lupa. Nakalinsabay naman yan eh ang kinamangha naman dito ni Blast na yung patungkol nga din kay Saitama na ang katotohanan nga daw na maaaring nauna nga daw si Blast na pumunta sa lugar na to. Pero bago nga daw mangyari ang bagay na yon, eh mukhang nauna na nga daw o nakarating na nga daw si Kalbo dito. So yun no, napakaangas talaga ng pinakamalakas na kalbo na to mga pare. At kaya nga din sa pangyayaring yan, eh dito nga ay natanong na nga rin ni Flashy Flash kay Kalbo na kung tinapos o pinatay nga ba daw ni Kalbo itong nilalang na to na bumaon sa lupa. Nasagot naman dito ni Kalbo kay Flashy Flash na hindi nga daw siya sigurado kung napatay nga ba daw talaga niya ang nilalang na to. Dahil based nga sa kwento ni Kalbo, nung makarating na nga daw siya dito sa hideout ni Sonic, eh mula nga daw sa loob, eh bigla na nga lang daw lumabas itong nilalang na to na bigla nga din daw siyang inatake. Na kaya dahil nga daw dyan, eh sinapak niya nga ang nilalang na to. So yun naman pala mga pare ko, yun naman pala ang totoong pangyayari. Ang naunang umatake naman pala eh itong nilalang na to, na kaya syempre eh self-defense na rin. Kaya ang nangyari eh sinapak na din ito ng pinakamalakas na kalbo. Baon ka ngayon sa lupa, boy! Anyway, dahil nga din sa pangyayaring yan, eh dito nga makikita din natin na itong sila Sonic at Flashy Flash eh tulala nga sa mga nangyari. But anyways, dahil nga isinama din ni Blast sa teleportation yung mga walang bilang na ninja, eh matapos nga nilang makita na mukhang si Kalbo nga ang may kagagawan kung bakit bumaon sa lupa ang kanilang master, eh kaya nga dahil dyan eh ang kanilang sinasabi dito habang tumatawa na inaakala nga ba daw talaga nila Blast na madali lang sila mahulog sa mga ganyang patibong o mga ganyang kalokohan. Na kaya nga din dyan eh dito na nga nagsiatake ang mga nilalang na to o mga walang bilang na ninja na to. Napasugod nga ito sa pinakamalakas na kalbo na kanila pa ngang sinasabi na buwisit nga daw itong si Kalbo na hanggat may natitirang liwanag nga daw sa mga mata ni Saitama eh hindi nga daw nila hayaan na bastusin na lang ang kanilang master ng ganun-ganun lang. Pero dahil nga walang bilang talaga ang mga nilalang na to, eh ang kasunod nga na panel dito mga sir eh heto na. Bang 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 bang! Nagsitauban at nagsibagsakan nga itong mga walang bilang na ninja na walang kahirap-hirap na kinana ni Kalbo. <laughs> Men, nagsimagaan ng mga muka. <laughs> Nakalinsabay nga niyan ay sinasabi dito ng pinakamalakas na kalbo na ito na nga ba daw ang tinatawag nila na mga ninja? Nasagot naman dito ni Flashy Flash na oo, ayan na nga daw ang mga ninja na tinutukoy nila. Pero ano nga ba daw yung sinasabi ni Saitama na ito na nga ba daw yung kanyang inaasahan? Nasagot naman dito ni Kalbo na yung mga ninja daw kasi na to eh bigla na nga lang di siyang inatake. Nasagot naman dito ni Flashy na wag nga daw siya idamay nito sa mga ninja na yan. Nasagot naman sa kanya ni Kalbo na isa nga daw kasi itong si Flashy Flash sa mga ninja. Isang ninja nga din daw kasi si Flashy Flash, kaya dinamay siya dito ni Kalbo. So yun nga mga pare ko yun, no, yun kasi yung natatak sa isip ni Saitama. Kasi kung matatandaan nyo rin guys, no, isa rin si Flashy sa mga ninja na bigla nga ring umatake kay Saitama noon.
Kaya dito sa part na to, sa panel na to, eh natatak na nga din kay Saitama na totoo o tama nga din naman na isa nga din si Flashy Flash sa mga ninjang yan. Pero ang punto lang din kasi ni Flashy dito na hindi nga siya kalaban tulad ng mga ninja na yan. So parehas naman na may punto mga pare, no? But anyway guys, dito nga isiningit din o tinanong din ni Sonic si Saitama na ano nga ba daw ang ginagawa nito dito. Nasagot naman dito ni Kalbo na siya nga daw kasi ay naghantay sa lugar o sa place ni Sonic na matapos nga daw niya marinig yung mga pinag-uusapan nila. Eh dun nga daw napagtanto ni Kalbo na much better nga daw o mas kinakailangan nga daw na makialam talaga si Blast sa mga nangyayari. Nasagot naman sa kanya dito ni Sonic na hindi naman daw yon ang ibig niyang sabihin. Na ang tinatanong nga daw ni Sonic eh ano nga ba daw ang ginagawa nito sa kanyang hideout. Nasagot naman sa kanya ng pinakamalakas na kalbo na itong si Sonic nga daw ang nagpadala sa kanya sa lugar na to dahil nga pinadalahan nga daw siya nito ng mga creepy na sulat or mga nakakatakot na mensahe at paulit-ulit nga daw sinabi ni Sonic na pumunta siya sa lugar na to. At kaya nga dahil din dyan guys, makikita din natin ngayon dito na pinagpapapalungan ni Saitama itong si Sonic ng letter na hawak-hawak niya na ginawa ni Sonic. Pak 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 pang. Magulo ka kausap ha. <laughs> But anyway mga sir, ang kasunod nga na panel dito, hey heto na. Mula nga sa kaitaasan o sa alapaap, eh may bigla ngang nagbibiling-bling dito o parang nagkakaroon ng mga guhit-guhit na liwanag na ang nangyayari eh paunti-unti nga itong nagbubukas na parang portal. Yes mga sir, para siyang portal o parang lagusan. Na kaya nga din sa bagay na yan, eh dito nga nabahala itong si Blast na kanyang sinasabi na hindi nga raw ito maganda. Na kaya nga sa next panel dito mga sir, eh heto na. Bigla na nga lang lumabas sa portal na to ang dalawang halimaw na pagkalaki-laki na ang isa nga dito eh parang itsura ng Asian Tiger at yung isa eh hindi ko alam kung ano yung pagkakahalintulad sa hayop. But anyway guys, matapos ngang lumabas ang dalawang malaking halimaw na yan, eh dito nga sinasabi nila na ano nga ba daw klaseng halimaw yan. Pero ang sinabi naman dito ni Kalbo habang nakangiti, eh yung dalawang halimaw daw na yan eh mas malaki pa nga dun sa asong nakita nila sa underground. Which is yung aso na yun na tinutukoy ni Saitama is yung alaga niya na si Ruber. Yes mga pare koy, si Ruber yan, di ba? Yung nakita nila sa underground. Isang uri ng aso na lumalaki na minsan bumabalik sa normal size na maliit. Pero yun nga no mga pare koy, nung lumabas nga yung mga halimaw na to, eh dito nga sinabi rin ni Blast na mukhang napalayo nga daw siya sa kanyang pwenestohan. Nakaalinsabay naman yan, eh dito nga sinasabi ni Saitama na itong dalawang halimaw daw na ito, eh baka nga daw nagugutom or naghahanap ng pagkain. Pero habang nakapwesto nga dyan ang dalawang halimaw na yan, eh bigla nga ring umatake dito si Ruber mga pare. Bang! Si Robert na isang maitim na aso na alaga nga ni Saitama na inatake nga nito ang dalawang halimaw pero sumagot nga ang mga halimaw dito ng isang ding atake. Bang! Nagkasabayan nga ang mga atake dito ng mga halimaw. Papalag naman si Rover mga pare. Boom! GG na yan sir. So ayan nga ang last panel dito para sa chapter na to guys. Talaga ngang napakalaking tulong ng alagang aso ng pinakamalakas na kalbo dito mga pare, no? Kasi kumbaga nagagawa niya ma-handle yung mga ilang halimaw dito. And speaking of kalbo, at yung umatake sa kanya kanina, eh mukhang si Empty Void ngayon mga pare, na gumamit nga din ng dimensional slash para wasakin yung kalupaan. Pero hinawakan nga lang ito ni Kalbo gamit ang isang daliri. So yung tinatawag nila na pinakamalakas na ninja, yung tinatawag nila na pinakamakapangyarihang ninja, sinaglit lang ng Pinakamalakas na kalbo. So maganda-gandang redraw to mga pare ko dahil nga mas ma-adjust pa ang kwento at para mas humaba pa ang istorya. So hanggang dyan nga guys ang ating talakayan for today's video about dito sa pinakamalakas na kalbo ng One Punch Man chapter 201. Kalbo lang sa kalam. Hanggang dito guys, maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.